Sa ibang balita, sa mga kukuha ng driver's license sa BLTO BARMM, ipinapaalam ng Bangsamoro Land Transportation Office na sa susunod na linggo na magkakaroon ng laminating film ang tanggapan kaya hindi pa available ang kanilang laminated o plastic driver's license. Ang laminating film ang ginagamit sa driver's license ayon kay BLTO Director Engineer Razul Gayak para hindi mabura ang printed ink sa lisensya. Tanging official receipt sa ngayon ang maibibigay ng BLTO sa mga kukuha at magre-renew ng lisensya at sakaling available na ang plastic driver's license ay maari na itong kunin sa kanilang tanggapan.
Yes, actually available yung plastic natin, pero ang hindi available yung laminating film niya. So parang yung top coat nung driver's license natin. So pag wala kasi yon, mabubura yung printed ink niya. So kaya na-declare namin na walang plastic. Pero meron talaga siya. Yun lang po, yung laminating film niya po ang hindi available. Kasi nanggagaling po yun, in-order po natin yun sa Metro Manila. And then out of stock rin po yung mismong company na all cards na provider po niyan. Pero nag-promise sila na by next week, most probably next week, is makakapag-deliver na po sila. Yes, ganun pa rin po siya, ma'am, no? Yung nakasanayan po natin na proseso pag magre-renew tayo. So, kailangan mo ng medical bago ka makapag-renew. And then doon naman po sa from student permit papuntang non-professional, ganun pa rin, kailangan pa rin ng medical at the same time yung practical driving course. Galing sa mga driving school po yun siya, ma'am, yung magpo-provide ng certificate na dumaan ka sa practical driving course. Last 2 weeks, nagbisita ulit kami sa LTO Central Office, no? So, nakausap natin yung mga heads nila doon. And then, ang isa sa agenda namin doon is paano natin ma-strengthen yung memorandum na inilabas nila regarding doon sa recognition natin. In fairness naman, no, since lumabas yung memorandum is natigil na talaga yung non-recognition ng ibang mga regions. Siguro maliban na lang doon na talagang hindi inabot nung memorandum, hindi sila aware. Pero Ang pagkakaalam ko, wala na talaga kaming na-receive na complaint, no? And then yun nga, no, nung nagkausap kami sa central office sa LTO, sabi nila is kung meron pa bang complaint, especially pag nanggagaling sa amin, sa mga district office namin or mga extension office namin, na hindi pa rin mag-recognize, let us know, i-report nyo sa amin dito sa central office, and kami mismo yung magpa-file ng admin case sa kanila. So ganun sila ka-committed sa atin, no, na i-recognize na talaga yung mga issuances natin, hindi lang actually, hindi lang yung ano, yung driver's license natin. Kasama na rin yung mga registrations po natin, ma'am.